So, ayan mga ka-dragon, mangunguha tayo ng allagat dito sa gubat or susong baka sa Tagalog. Susong dalaga, susong kalabaw, lahat na ng klase ng suso. Wait lang, tita. Ayan o. Wow.
Kanta.
Ang baba, guys. Oh. Oh, ito pa guys. Oh, ang baba. Ay. Ano bang tawag sa inyo nito, mga ka-dragon? Ito pa, oh. Sino nang nakatikim sa inyo nito, mga ka-dragon? Ano to? Medyo maasim na medyo matamis. Wow. Oh.
Ganda, oh. Pulang-pula.
Pulang-pula. Kinain mo na siya, oh.